Dito yung sa akin, barbecue. Kasi hindi ako mahilig. Pero kumuha ko ng sabaw, titikman ko. Ayan siya. Ayan, tingnan natin kung yum yum. Ayan, may lasa naman siya guys. Masarap siya. Depende kasi yung sa pagtimpla mo.
So bali ang ganap dito kay Diwata Pares Overload guys, ikaw ang titimpla ng sarili mong panlasa. Meron silang naka-ready na chili oil, onion leaves at saka garlic. So kung magtitimpla ka according sa iyong panlasa. Compare ko naman dito sa Rosmar Pares Overload, ang sabaw niya guys medyo malapot na siya at may lasa. Nalalasahan ko na agad siya kaya hindi ko na kailangan ng mga condiment na pangdagdag. So ikaw pa rin ang masusunod guys kasi kung gusto mo na maanghang may mga nakaready naman silang condiments na pwede mong idagdag. So ganyan nga guys, same din sila, lechon kawali din ang kanilang nilalagay at saka chicharon. So ganyan nga guys.
Ang init pala. Ayan. Ito yung chicharon niya. Tapos ito naman yung liempo. Ayan. May liempo siya. Ayan. Sarap guys. <laughs> Hindi ko yan kakainin kasi bawal sa ating mga may mga cholesterol. So tamang higop lang ng sabaw like this. Okay. Rosmar.